Okay mga karusi, meron na naman po tayong bagong content. Bali may nagdala sa atin ng Rusi Royal na kulay dilaw. Bali kung na-encounter nyo na yung ganito, ito papakita ko sa inyo. Ito, pag na-encounter nyo na yung ganito, mayroon kasi dati kasi nasira daw yung kanyang bearing sa panggilid. Nasira, may nasirang isa lang. Ngayon, nasira yung isa, siyempre mura lang yon, 37 pesos lang ang bearing dyan. Yung original ay nasa 50 plus, mga ganon. Pero yung local, pwede na yon, pang matagalan na rin yun. Ang ginawa sa kanya ng mekaniko, tinanggal ito. Kung nakikita nyo to, kung nalalaman nyo to, ito yung hose na nandito. Diyan nakalagay yan. Yan, ngayon tinanggal yan. Ngayon, binalik lang ay ito. Sinara na. Siyempre, pag sinara yan, papasukin ng tubig yan. Ngayon, nasira yung mga kanyang mga gear. Itong mga gear niya. Ito, bagong bili niya na to. Ito naman, second hand na bili niya. Kaya lang mapagsamantala minsan kasi yung mga pinagbibilan ng mga gear, eh, 2,000 to, tatlo. Ito kasama ito, ito, ito. Ito, kinabit ko na to yung isa. Bali, kinalawang. Kinalawang, may kalakalawang na pasik-pasik ng kalawang dyan. Yung dati niya. Yung hindi niya na kasi dinala dito eh. Pero nung tinanggal ko kasi, pinakita ko sa kanya yung sample para idala doon sa pagbibilan. Eh, 2,000 to. Lahat to. 2,000 tong tatlong ito. 2,000. Buti ito, hindi ito nasira. Yun lang, ito lang nasira yung tatlo. Okay, maiingay yan. Kahit na bago yung bearing mo dito, yung mga bearing mo na yan, kahit bago. Yan. Maingay pa rin kasi sira na ito. Ito ang iingatan nyo lagi sa mga gear oil nyo. Tsaka wag na wag nyo papaalis yung mga tanga kasing mekaniko minsan. Hindi naman ako sa nagmamagaling. Yung mga tanga nagmamagaling galingan, wag nilang tinatanggal ito. Ibalik nila. Kung di nila kayang gawin, wag nila lang nilang gawin. Kung di mapapagastos lang yung customer. Pagka tinanggal nila, oras na tinanggal na to, ang liit-liit lang na to, tatanggalin mo. At pagmumulan ito ng mahal na gastos. Okay? Tandaan nyo, wag kayong pagka pinaalis, pagka pinagpagawa kayo, tandaan nyo, ito, ipabalik nyo. Ipabalik nyo dito. Dito lang to nakalagay. Ayan. Nakaganyan yan dyan. Ayan. Tapos, ipapasok nyo na yung mga gear dyan. Yung gear, ito. Dito naman ito. Ito. Yan, nakaganyan yan. Tapos, ito naman, hanapin nyo yung may 8. Ayun o. Nakita nyo may 8. Ayun yung sa may harap. Yan. Bali, ganyan yan. Yan. Okay, tapos ito, isasalpak mo na to doon. Okay. Ayun lang ang ano ko sa inyo, oh. Ang bilin ko sa inyo, oh.
Ito, wag niyong papaalis to. Yung tanga kasing mekaniko, inalis to. Kaya ito, napagastos na yung may-ari. Nakailang tanggal na daw dito, panalitan na daw ng ilang beses ng pumalit na. Bale, gumastos na siya rito ng 5,000 kaka lahat na ipinalitan na. Tapos pinalitan na yung mga bola-bola daw kako, wala naman nang kinalaman yon. Eh, ganun pa rin, maingay pa rin. Nung pala, eto na, nung nakitinignan ko na, nung dinala na sa akin, eto na ang sira, itong gear na to. Itong tatlong gear. Yan. Yan, ito, ito, at saka ito. Ito, kinabit ko na lang ito eh. Yan na po ang sira. Okay, mag-ingat po tayo sa mga mekaniko din, yung mga mekanikuhan. Mag-ingat po tayo. Doon lang po tayo sa kabisado nating mekaniko na iniingatan din po ang ating mga motor. Hindi yung basta lang gagawa at kikita. Yung gusto lang eh laging labor na pagkakakitaan. Wala silang malasakit sa pinaggagawaan nila na customer. Kailangan may malasakit din. Okay mga sir, hindi tayo basta-basta magpapagawa sa mga basta lang mekaniko. Okay, dala na lang natin sa malapit na Rusi kung may Rusi man, kung Rusi man ang motor natin, ay dala na lang sa malapit na branch ng Rusi para sure ball na yung inyong motor ay sure ball na alam agad ang sira kung pagka dinala nyo. Hindi yung dadala nyo sa mga shop na nagsasanay lang ata ng magmekaniko pa lang, talagang huhulaan pa nila yung sira ng inyong motor. Kung ano-anong gagawin hanggang sa hindi maibalik nga itong bukod tanging nag-iisang hose lang na ito na meron itong ano stopper dito. Ito yung goma. Ito yung nagla-lock dito. Ito yung nawala eh. Ang ginawa daw, di nawala. Ito kasi pinabili ko na siya doon sa may Rusi. Second hand lang rin to. Kasi wala namang mabibiling ganito na brand new. Pinabili ko, sabi ko bumili ka ng ganito kasi kaya ka ako nasira yan, tsaka kaya kinalawang. Wala na kasing takip ito, itong butas na ito. Yung butas na yan, diyan pumasok ang tubig, kaya kinalawang yung gear. Tapos yung lang itong gear oil mo nagkatubig, sabi ko, kaya nasira. Okay, ganun lang po ang gagawin natin. Huwag nyo po itong papaalis. Tandaan nyo po lagi kung ano pong inalis po nila, pakabit nyo rin po. Huwag po ninyong basta-basta lang na magmimekaniko. Okay? Salamat po. God bless po. Sana po i-share nyo po at i-like ang aking videos. At sa mga hindi pa nakakaalam dyan ay mapanood din nila yung ating videos para matuto po sila at hindi po sila magastusan ng malaki. Para simpleng gawaan lang, nasa murang presyo lang. Okay? Tamang singil lang. Okay, salamat. God bless.